So guys, good morning. So ayan. Kwento ko yung nangyari nung Biyernes dahil ngayon ko lang i-vlog to dahil nga pag Biyernes na Sabado, Linggo, wala na akong time gumawa ng vlog ko o yung content ko sa Reels, no. Reels ko na kalokohan ko. So ayan, kalokahan ko. <laughs> So kwento ko yung nangyari nung Biyernes kay Lyanna na natusok siya ng lapis dito sa dibdib niya. Sobrang panic at pagka-nervous ko nung time na yun. So ayan. Kinuha ko si Lyanna from school. So bumalik kami dito sa bahay. Napagalitan ko siya dahil nga dun sa baba building, sa entrance ng building, naglalaro siya na tawag ba dito yung salimbaka ba sa Ilocano. So pinagalitan ko siya dahil nga madumi, dahil may mga buhok ng aso, yung madumadaan aso, buhok ng aso, yung mga paa, syempre sa labas, kung saan mo tinatapak-tapak yung paa mo, madumi. So ayan. Then pagkarating namin dito sa bahay, linaban ko na yung kamay niya. <clears throat> Then pinagmerienda ko na siya ng dalawang yogurt. Then after that, lumabas na kami ng bahay. Mga wala pang paglabas namin sa kanchelo ng building. So doon na siya nag-start na umiyak. Nag-umpisa na siyang umiyak na parang namimilipit siya na, "Mama, masakit yung tiyan ko, masakit yung tiyan ko." Pero ang tinuturo niya dito sa dibdib niya. So ayan, syempre, akala ko talaga masakit yung tiyan niya. So sabi ko sa kanya, "Di ba sinabi ko sa iyo na huwag kang maglaro dun na nakakamay dun sa building, dun sa entrance ng building, para hindi ka makakuha ng mga buhok ng aso, et cetera." Sabi ko ganun sa kanya. Pero syempre mga bata, hindi pa nila naintindihan. Pero alam mo naman, <laughs> labas, mga bata talaga. So, ayan na. Pagkarating namin sa school ni Camila, iyak siya ng iyak. So, pagkakuha namin Camila, diretso na kami dito sa bahay. Wala nang lingon-lingon, wala nang usap-usap sa mga classmate ni Camila, diretso na kami dito sa bahay. Then, <clears throat> si Lyanna talaga hindi pa rin tumigil sa kakaiyak hanggang makarating kami dito sa bahay. So, pagkarating namin sa bahay, diretso tanggal na dito sa yung mga jacket niya, lahat na. Dahil nga, gusto kong i-check kung ano ba yung masakit dahil ang tinuturo niya dito, hindi sa tiyan. Pero sinasabi niya masakit daw yung tiyan niya, pero dito niya tinuturo. So, ayan, tinanggal ko lahat yung jacket na, then andun nakita ko yung sobrang pagka-red dito. Red na red dito. Yung para bang, hindi ko alam kung kamay ba o lapis. <clears throat> So, tinanong ko siya kung anong nangyari, saan niya nakuha tong red na sabi ko sa kanya. So, "Saan mo nakuha tong red na to?" Sabi ko ganun. Parang pasa ba, pero hindi siya totally pasa, kundi red lang, red na red. Oh, sabi ko sa kanya, "Saan mo nakuha to?" So, nagkwento na siya. So, sabi niya sa akin, "Lapis, mama, lapis." Sabi ko naman, "Saan mo nakuha?" "Sa school." "Eh, sinong gumawa?" Sabi ko gano'n. So, nagbigay na siya ng pangalan.
Nagbigay siya ng pangalan na ginanon daw siya ng lapis. So, syempre ako na nagpanic na ako, sobrang, ano, dahil kita ko red na red talaga. Then, inisip ko, syempre yung isipin mo, syempre pag dito kasi delikado na sa dibdib, tapos lapis pa, hindi mo alam kung paanong pagka, ano niya, kung malakas ba o ano. So, tas dito, puso pa. So, hindi ko na alam ang nasa isip ko nung time na yun. So, nagpanic na ako. Then, <clears throat> iyak na siya ng iyak. Then, ang ginawa ko, tinawagan ko yung school nila kung ano bang nangyari sa school, bakit ganito si Lyanna, sobrang namimilipit na sa sakit. So, walang sumasagot. Yung janitor lang ang nakaano na sabi, wala na yung teacher na, lumabas na dahil tapos na ang servisyo nila. So, tinawagan ko yung asawa ko dahil nga sobrang ano na ako, panic na ako nung time na yun. So, pati yung asawa ko na nagpanic na rin. So, akong tatawag sa kanila, akong tatawag sa school niya. Dahil pag talaga ano yung asawa is talagang ano din siya. Then, sabi ko yung asawa ko, huwag ka munang mag-react o overreact dahil nga hindi pa natin alam kung ano ba ito, kung nakuha na ba niya dito sa bahay o nakuha niya sa school niya. Sabi ko gano'n sa kanya. Then, tinawagan ko ulit yung ano yan. So, wala na yung mga teacher, tapos na yung servisyo nila sa school niya. So, ang ginawa ko naman ulit, tumawag ako dun sa pedia niya kung anong gagawin ko dahil sobrang panic ako nung time na yun dahil isip ko, dito sa dibdib, delikado kung di mo rin alam kung malakas ba yung pagkaano niya sa dibdib niya. So, chinek ko rin muna yung uniform niya kung may tusok siya o ano, na gawa ng lapis o ballpen, ganun. So, wala naman akong nakita. Pero, mas maganda pa rin yung makakasigurado ko kung delikado ba yun o hindi. So, tinawag ko yung pedia niya, kwento ko yung nangyari, then sabi niya sa akin, buti mabait yung doktor niya. Sinabi sa akin niya, picturean ko yung kung saan natusok siya ng ballpen. So, pinakita ko sa kanya. So, sabi niya sa akin, walang masyadong delikado, walang masyadong ano yan. So, pag nakakaramdam lang siya ng, sabi sa akin yung pedia, pag nakaramdam siya ng medyo masakit o ano, pabigyan mo siya ng paracetamol pag masakit daw, then obserbahan ko siya. Sabi gano'n yung doktor niya. Then, ako naman, medyo gumaan na, medyo ano na yung pagpanic ko tsaka nervous ko nung time na nakita ko siyang naglalaro dahil sobrang panic at nervous ko nung time na yun. Siyempre, lapis yun. Hindi ka ba matatakot, lapis yun dahil hindi mo rin alam kung gaano kalakas yung pagkat tapos dito pa, puso pa dahil talagang mag-isip ka na nasa parte tayo ng delikado na oh, hindi pwedeng galawin, hindi ka pwedeng ano, tapos bata pa, hindi pa masyadong Matigas ba yung ano natin dito sa dibdib, yung mga bata, syempre mga bata pa. Syempre bilang nanay, matatakot at matatakot ka talaga, mag-isip ka over, kumbaga sabihin mong overacting na tayo, over ano na tayo, pero syempre mga anak natin yun eh. Tapos bata pa. So, ayan. <clears throat> So, then after kanina, nung pinasok ko na si Lyanna sa school, so, nagtanong na ako sa teacher nila. So, ganun, wala namang masyadong ano. Then, kinabukasan rin, pagka-check ko yung dibdib ni Lyanna, so, wala siyang pasa. So, meaning, hindi lang siguro, hindi ko alam kung saan niya nakuha yun. O, syempre, mga bata talaga, hindi nila matatandaan yung nangyari. So, hindi ko alam kung saan niya nakuha yung red na yun nung kahapon, yung parang yung pasa ba, pero hindi lang siya totally nagka-itim nung ano na. Then, inobserba ko naman si Lyanna. So, okay siya, naglalaro siya, wala siyang nararamdaman. Kaya yun, medyo ano lang ako. So, okay na rin yun para walang masyadong ano, kasi talagang nakakatakot pag anak natin yung nasasaktan, natatakot tayo. Lalo't lapis. Siyempre, ma-imagine mo yung sakit yun pag lapis, hindi mo alam kung ano yun, di ba? Bilang nanay, matatakot ka talaga pagdating sa anak natin. Kahit sabi mong pinapagalitan natin sila minsan, pero pagdating sa iba nang gumawa nun sa kanila, talagang magpapanik, talagang ako talaga parang susugod at susugod ako. Ganun ako dito. Kahit bata yan talaga, pinapatulan ko. <laughs> Kahit bata talaga, pinapatulan ko yun. Kahit ano pa yung nanay nila, kahit mayaman o et cetera. Kasi dito, wala silang ano dito eh. Mabait naman sila dito, pero pag anak na talaga pinag-uusapan, talagang diretso yung bunganga ko talaga na nakikipag-away talaga ako talaga. Ganun ako. Ganun talaga ako. Pag nanay ka na talaga, dire-diretso na yung <laughs> bunganga pag ano na, pag ibang tao na yung nananakit sa anak mo. Kahit bata yan, pinapatulan ko. <laughs> Kaloka. Pero, ano, talaga. So, pag nanay ka na, maintindihan mo ako pag ano ako. So, ayan guys, yung nangyari nung dalawang yung nangyari nung Biyernes eh. Yung pagkawala din ni Lyanna nung naglalaro sila ni Camila. So, gagawin ko na lang next na vlog ko nun. Pag may time na dahil kailangan ko ng ano, maglinis dito sa bahay. So, ayan na guys. Yung kwento ko na ano, sana magustuhan nyo. So, medyo ano tayo. So guys, thank you sa laging panonood sa kalokohan ko sa vlog ko, sa reels ko. So, ayan. So, kailangan ko nang mag-umpisa. So, yun lang ang nakwento ko ngayon. Then, sa next vlog ko, yung pagkawala ni Lyanna sa salas na biglang natakot si Lyanna. <laughs> Pati rin ako na nagulat. Dahil sabi ni Camila, bigla bang namang nawala. So, ayan. Sa next vlog ko na lang yun. Para may vlog naman tayo sa sunod. So, thank you for watching and sa mga nagsishare sa mga post ko. Thank you.